Raymond na Bus nadisgrasya sa nakita an lider na buaya, agoy pagkapaita. Hindi tanan na tiripon may ayuda, minsan may disgrasya. Habang nagta-travel gani kami, mga amigo, napansin namin itong bus na ito na nasa gilid ng kalsada. Kaya sabi ko, videoan natin, puntahan natin at lapitan natin. At syempre, makipagkwentuhan tayo kung bakit andito to sa gilid ng kalsada, mga amigo. Ayan o, at syempre yung bus na to, ang pangalan ay Raymond, mga lodi. At kung mapapansin natin yung porma ng kanyang sasakyan, galing doon sa Masbate City. At ito nga yung ating mga amigo dito, nakikipagkwentuhan. Kaya naisip ko mamaya makipagkwentuhan tayo dyan. Mag-video-video muna tayo dito, mga amigo, kung ano ang nangyari dito. Agoy, Rodi. An iya guma, nasa kanal na, pagkapaita. Ayan, mga amigo, adi kita niyan sa Barangay Alimango. Adi ko, bali nakita naton may nagaurusyoso didi. Kay may igwa gali nadisgrasya didi na Raymond, ayan o. So, shoutout na lang sa mga taga-barangay Ayan o.
Alimango.
Barangay kuan, barangay.
Yan.
Barangay Buga, shout out for the million viewers.
Wow! <laughs> Kung mapapansin natin, mga amigo, ang bus na ito nahulog sa kanal. Ayan, no, kita nyo? Ay, grabe gani. At syempre, galing daw ito, mga amigo, sa Masbate City. So, paakyat ito ng bayan ng Cataingan. Ayan, so tatanungin natin yung driver ng bus kung ano talaga ang nangyari, mga amigo, para alam natin. Andito si Kuya, tanungin natin. Ano nangyari? Nawaran sa preno o ano?
Biglang lumusot yung motor dyan, galing dyan, oh.
Ah, diretso. Bali sa crossing. Tapos, nataraka ang bus.
Binusinahan ko, walang pakialam.
Ah, okay. Yung pala, mga amigo, ang nangyari, bali mayroon palang motor na galing dyan sa Barangay San Pedro, palabas dito sa highway. So, binusinahan ng ating bus driver. So, nga lang, sabi daw, wala daw pakialam. So, dyan siya galing sa Barangay San Pedro. Yan, crossing kasi yan, mga amigo, ano? Yan, pag mga crossing kasi dapat tingin, ano, tingin sa wala, tingin sa tuo bago pumasok sa highway, mga amigo, para iwas disgrasya tayo. Ayan, kita nyo? Kala ko pa naman nawala ng preno. So, bali, yung kwento ng bus driver natin, mga lodi, ano? Ayan, narinig naman natin yung sabi ng bus driver, binusinahan niya yung nakamotor, mga amigo, kaya lang hindi raw siya pinansin. Kaya ang nangyari, eto, napadpad siya sa tabing baybayin ng kanal, mga amigo, pagkapaita. Basi bungol man siguro ito na driver, mga amigo, <laughs> kaya wara siya napansin. Agoy, rodi. Kaya gani sa aton mga motorista, ingat, ano, na todo ingat, lalo na pag mga crossing, mga amigo, ano. Yan, tingin sa wala, tingin sa tuo bago tayo pumasok sa highway, mga amigo. Yan. So, doble ingat tayo para iwas disgrasya, mga amigo. So, ayun, mga amigo, bali nag-agi la kami didi ni misis.
So, naagian naton an bus na nadisgrasya didi sa Barangay Alimango. Maayo gani kay waran leader na buhaya ang nakasabay, mga amigo. <laughs> Kay kung nagkataon na igwang buhaya nakasabay, agoy rode. Yan. Nabawasan tayo ng mga buhaya sa mundo. <laughs> Ayan. So, ayan, mga amigo. Huwag niyo kalimutan na i-share yung ating video, ano? Yan. At ang mga wala pa nag-follow at nag-subscribe, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Wow, pauli na kita. So, amo lang. I-share ko lang sa inyo para makita nyo.